Magandang uh, araw po sa atin lahat at mayroon tayong ibabahagi tungkol na naman ito dito sa uh, Recto Divisoria at mayroon po at napakarami pong nag-send sa atin ng uh, picture ng sitwasyon ngayon dyan sa Recto Divisoria. Nakakalungkot mang sabihin sa inyo na talagang dugyot madumi ng uh, Recto Divisoria dahil dito sa, sa mga nilagay nilang kulay asul na tolda na ang sabi nila at uh, pinaliwanag nila noon ay ito'y uh, night market lang gagamitin. Bakit po yung uh, uh, sinabi nung ninyong night market, eh ngayon po kita nyo po ang sitwasyon dyan. Lahat po bukas yung mga asul na tolda. Niloloko nyo lang po ba ang taong bayan sa sinasabi niyo yung night market yan? Halatado na pong panloloko yung ginagawa natin. Ginagawa natin, sinasabi natin na night market yan para sangayunan tayo ng ilang Manileño kasi magpapasko ngayon. Yung night market lang nila bubuksan yan, pero bakit po nagkaganyan? Hanggang umaga po, ngayon, ngayon lang po yan. Di ba po, maliwanag na binubudol natin ang Manileño. Ang dami pong nagrereklamo, ang dami pong nagme-message sa atin na dati-rati daw po eh dumadaan at mabilis na nakakaikot yung mga jeep dyan. Pero ngayon po, bihira na lang po, doon na po nag-iikutan sa may uh, Abad Santos. Hindi na po sila umaabot ng uh, Recto Divisoria. Di ba po, hindi na sila makatawid kasi po sa sobrang dami na ng uh, mga nakalagay na vendors. Hindi po natin sinabi sa inyo na huwag niyong palagyan ng vendors dyan. Ang sinabi po natin sa inyo, e gawin po natin maganda, i-organize po natin ang lahat po ay hindi naaabala. Isa pa pong napakalaking uh, problema dyan, yung nap, kung gaano karami yung mga tao dyan, ganun din po karami ang parking. Di ba po, ano po ba yung ginagawa natin sa lungsod ng Maynila? Tapos sasabihin po natin na uh, sinisiraan tayo kapag sinashoutout tayo sa ginagawa natin. Hindi po natin kayo sinisiraan. Marami pong uh, nagme-message sa atin at, at nagsisend ng video, uh, photo, dahil dyan sa ginagawa ninyo, dahil sila rin po ang naaabala. Nasanay sila na dumadaan dyan mismo sa tapat nila ang mga jeep para sakyan nila. Eh ngayon po pupunta pa sila ng Abad Santos bago sila makasakay. Saan po ba nanggaling itong idea na to? Kasi nang, ito yung idea na to na alam na alam ko to nung panahon pa to, nung uh, panahong era pa to eh, yung ganito kagulo ang uh, Divisoria at binalik pa rin. Napakalaking uh, ginawa ninyong abala sa Manileño na nakasanayan na ng Manileño na uh, hindi sila naglalakad ng malayo para lang makasakay ng jeep.
Di ba? Ano po ba? Ano ba? Ano po ba? Sino po ba ang uh, ano nito? Balita ko nga eh. At uh, meron din tayo dati sinabi yung uh, dahon natin eh, na isang konsihal daw eh, na malapit kay Mayora ang ano nito, kaya masyadong matikas tong uh, ginawa nilang uh, ano rito sa Divisoria. Marami pong naaabala, di ba? At sinasabi ng mga nagme-message sa atin na bakit ganyan ang ginawa ng uh, administrasyon ngayon. Masyado nilang pinahirapan yung ilang mga tao, ibang uh, residente na malapit dyan, na dumadaan dyan sa Divisoria na dati-rati naman, eh nakakasakay sila ng maayos. Gulo-gulo na po, nandyan na po yung mga uh, e-trike, mga tricycle, di ba yung mga jeep na dapat na nakakapasok dyan, nakakaikot ng maayos, eh hindi na po nakakaikot. Di ba po? Napakadugyot na po ng lungsod ng Maynila. Maawa naman kayo, huwag nyo na ibalik sa dati. Tapos anong gagawin natin yan? Para lang po ba sa eleksyon yan? Dahil nalalapit na ang halalan, ginagawa natin yan, pampadagdag ng boto? Hindi po ganun, lalo pong maraming magagalit sa atin. Dahil po mas marami po ang mga nakatira dyan sa paligid na dumadaan dyan, na nakikinabang ng mga uh, dumadaan na jeep, na hindi sila nahihirapan, nakakadaan sila ng maayos. Pero sa ginawa po natin yan, pinahirapan natin ang mga Manileño. Lahat po ba ng mga vendors dyan ay taga Maynila? Di ba? Halos siguro kung tanungin natin kung lahat yan mga taga Maynila, mga hindi po mga taga Maynila rin yung mga iba dyan. Di ba? Ano po bang uh, ano yan, at para saan po yung ginawa natin na ganyan? De, dati naman po, nung dalawang taon tayong nakaupo dyan, hindi naman po nangyari ang ganyan. Ngayon lang po nangyari ang ganyan. Di ba? Parang ang, hindi na parang, eh, ang gulo-gulo na. Sobrang gulo na ng uh, lungsod ng Maynila. Sobrang dumi. Di ba? Tayo hindi natin siguro nakikita yan kasi hindi tayo namamalengke sa Divisoria, hindi tayo sumasakay ng jeep dyan eh. Di ba? Nakaka-disappoint po yung ating mga ginawa dyan. Marami pong mga Manileño ang nagagalit. Yun, la, yun ang uh, pagkakaalam ninyo na nakakatulong kayo. Pero yung mga Manileño po na dumadaan dyan at sumasakay, galit na galit na po sa inyo. Wala na po daw uh, nagawang maganda. Tapos nagkakaroon pa tayo ng mga award. Di ba? Kaduda-duda, di ba? Ang gulo-gulo ng Maynila, dumi-dumi, tapos nagkakaroon pa tayo ng award. Di ba parang hindi naman po maganda? Di ba ako'y uh, nandito lamang para isab- sabihin sa inyo tung, kung ano talaga ang nangyayari sa lungsod ng Maynila. Tayo mga Manileño, tingnan po natin kung ano nangyayari sa Maynila. Ganito po ba ang gusto nating gobyerno dito sa lungsod ng Maynila?
Na napakadumi, napakadugyot, na hindi man lang inaayos. Dapat dyan dahil maghahalala, pinapakita natin na inaayos natin, pwede natin silang pagbigyan na magtinda. Pero wag po yung nakakaabala sa iba. Kasi po pag inabala natin yung iba at uh, yung mga tao nahihirapan, eh mas marami po ang magagalit. Di ba po, eh, iniisip po natin na uh, ilang mga organizer dyan sa Divisoria, hindi nila, hindi naman nila iniisip yung abala na nagagawa nila. Ang iniisip lang po nila yung kumita sila ng malaki. Bakit gusto nilang kumita ng malaki? Baka natatakot na. Baka alam na nila o na uh, nararamdaman na nila na magpapalit na ng administrasyon. Di ba? Anong gagawin ninyo? Papaayos nyo na naman kay Isko. Di ba? Si Isko na naman mahihirapan na mag-aayos ng mga yan. Pero sa tingin ko, pagka nanalo na si Isko, kusa nang aalis yung mga yan eh. Dahil alam na nila na gagawin ni Isko, nalilinisin niya ulit ang buong Maynila. Di ba? Wala nang nangyari sa Maynila ng tatlong taon. Di ba? Mariusip naman tayo. Sino ba yung may mga... Paano kasi maka... Nako, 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 nako. Di ba? Sino ba yung mga organizer dyan? Di ba? Di tuwan-tuwa ngayon. Paldo-paldo na naman sila Eddie at Patty niyan. Tapos sasabihin nyo, nagmula kay Isko, hindi, hindi naging ganyan ang Divisoria nung, nung uh, si Isko ang mayor dito. Hindi naging uh, ganyan kagulo ang uh, Divisoria. Lagi niyong sinasabi na galing pa kay Isko yan. Puro pa kay Isko yan. E anong ginagawa nyo ngayon? Di ba kung galing pa kay Isko yan, di sana nililinis ninyo. Di ba? Ginagawa ninyo yung pinapaganda ninyo. Eh kaso, ang ginawa ninyo, mas pinalala nyo pa. Sa lahat na nangyari sa lungsod ng Maynila, ito yung pinaka-worst na nangyari. Di ba? Sa parking, di ba? Oh, sa mga tricycle na gumagala-gala na dyan kung saan-saan, okay lang. Di ba? Ito yung ano, yung sa, sa akin lang, ito yung pinakapangit eh. Ito yung pinakapangit na nangyari dito sa lungsod ng Maynila eh. Kaya nasa inyo na pa po yan, kayo na po ang humusga, mga Manileño. Kung gusto ninyo ng ganitong gobyerno, kung, kung ayaw ninyo ng maayos na uh, gobyerno, gusto ninyo yung mabaho, magulo, madumi, o sige, boto nyo ulit. Kaya ako ay uh, ginagamit lamang ng ilang Manileño para sabihin sa kinauukulan at makarating dyan sa kinauukulan yung tunay na sitwasyon at nangyayari dito sa lungsod ng Maynila. Magandang magandang araw po at God bless.